Araw ng Miyerkules at hindi nga muna tayo magtitinda dahil magpapahinga muna nga tayo. Gumawa nga muna pala ako dito ng maraming graham dahil nga i-deliver natin doon sa nagreseller sa atin. At syempre, ang benta natin dyan ay twenty pesos lang. At mabilis nga lang din maubos kasi nga twenty lang. Kapag nagtitinda nga ako sa grocery ay meron din akong bitbit na graham. At dahil nga hindi ako nagtinda ngayong araw, ay itong mga box na halos umabot na nga ng twenty ay inipon ko para nga maibenta. Halos isang buwan nga tayo nagtitinda ng graham. At nakapundar nga tayo dyan ng food cart. Nakakatuwa nga dahil sa graham ay meron tayong nabili. Sa negosyo talaga, kailangan kung ano ang trending, kailangan natin sumabay. At hetong mga sobra nga sa box ay nilagay ko nga dito sa aming lagayan. Isa nga rin pala ito sa ating mga napundar sa ating pagtitinda. Nakakatuwa lang dahil yung ating mga kinita sa pagtitinda ay nabibili natin ng gamit sa bahay. At hindi lang yon, syempre nakakatulong din tayo sa ating asawa. Yun lang, salamat!